Ito, sixty-four na.
Wala daw po ko yung ano, diesel ah. Diesel lang daw po.
Ha?
Diesel na lang daw. Eh, lapitan mo ate. Eh, hindi ko marinig.
Hindi ko marinig. <laughs> Ano yan?
Wala na po, diesel na lang po yan. Meron.
Oo. Oh, ano ba yan? Wala na. Ay, walang gasolina dyan. Walang gasolina yan na ano siya.
So ayun mga pare, napansin ko si yung isang rider kanina, yung nasa gilid. Pansin ko uh, nagtutulak siya. Kaya naisipan kong balikan ko na lang siya tapos sabay hilain ko na lang papunta sa gasoline station. Kasi gabi na, baka may malayo-layo pa yung pupuntahan niya. Kaya nag-decide na ako na balikan ko na lang siya. Kaya ito, uh, nag-ano ako para bumalik sa kanya. So panoorin niyo daw mga pare.
Sir, ano nangyari sa'yo? Walang gasolina? Walang gasolina?
Wala na eh. Doon na, meron dun eh.
Wala kang gasolina? Papagasolina ka? Tara, hilain kita. Hilain kita punta doon.
Eh, antayin ko pa yung ate ko eh. Doon, kaya ako.
Oh. Para hilain na lang sana kita doon.
Ah, doon ba?
Oo, may panghilaw dito. Magpapagasolina nga din ako eh.
Wala na dito eh.
Oo nga, wala nga din daw silang ano dyan eh.
Susunduin ko yung ate ko eh. Wala ko.
Saan?
So ayan na nga mga pare ko, nilapitan ko siya dito tapos tinanong ko kung ano nangyari.
Ito tama, sabi natin.
Wala daw siyang gasolina, naubusan. Eh yung gasoline station dito, uh, wala, sira daw, wala nang ano, wala na sila yung premium at saka unleaded.
Hanggang dyan lang naman, di ba? May ano dyan? Mm. Doblehin na lang natin, ano?
So ano, nandyan lang diesel lang. Kaya nilabas ko na yung panali ko. So ito na, tatalian na namin yung ano, yung motor niya.
Para,
Kasi may dala-dala akong mga panali talaga mga pare ko.
eh, ano ko lang, aayos ko lang.
Kaya binalikan ko siya. Kaya ito, tatalian na muna namin to mga pare ko. Tinali namin muna dyan sa ano niya, tapos dito sa may likod ko.
Doblehin mo na lang, ano? Para, ano? Para kumapit. Kaya napansin kita kanina eh, dyan.
Hmm?
Napansin kita kanina, pagpasok ko dyan sa gasolinahan, nakita kita na nagtutulak.
Oo.
Sabi ko, inano kita. Yung hindi tatama sa flarings para ano.
Ya, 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 ya. Ya. Oops. Buti dito, bukas pa eh. No?
Rapi, eh kaya ano, Juni. Tawag gas eh.
Naubos eh. Makapag ano ka na. Makapagpakarga ka na dyan. Inaantay mo pa ba ate mo?
Hmm. Ano lang
Oo. Sige, kargahan na lang kita. Kahit ano, singkwenta. Karga kami dyan. Papakarga din ako.
So ayan mga pare ko, na tulungan na rin natin si pare ko, yung isang rider na naubusan ng gas, tsaka naihatid na natin dyan sa gasoline station, tsaka tayo na rin nagpakarga na rin, baka bigla rin tayong mawala ng gasolina na <clears throat> bigla tayong tumirik din. So ganyan din ang mangyayari, kaya pakarga na rin tayo. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa nanood tsaka sumama sa video na ito sa amin ni Mhadex Yelo. So huwag niyo kakalimutan mga pare ko, uh, bisitahin tsaka suportahan niyo po yung Facebook tsaka YouTube channel natin, Mhadex Motovlog. So hanggang dito na lang mga pare ko, huwag niyo kakalimutan suportahan yung Facebook tsaka YouTube channel natin, Mhadex Motovlog. So ride safe mga pare ko, peace out.
So, ayun, yung kanina mga pare ay nahila na natin si Kuya. So, napansin ko kanina, wala pang gasolina. Nung nagpagas gas ako doon sa Green Oil. Nakita ko na tulak-tulak na yung motor niya, kaya binalikan ko siya para hilain. Hinila ko na lang siya para pumunta doon sa sa Pangalawa o gas station.